Hello guys, good morning. Lulutuin ko guys yung mga natirang gulay. Sayang naman kasi kung itatapon yun. Ang mga natira guys, yung mga baby carrot, tapos cauliflower, celery, at saka yung Baguio chili guys. Sayang. Kaya gawin natin parang chop suey. Ayan guys, ang itatapon na sana. Hindi ba guys, madami pa oh. Sayang guys oh, kung itatapon oh. Ang mahal-mahal pa naman ito sa Pilipinas. Kaya lutuin natin. Ito guys oh, ang dami pa. Lagyan natin ng broccoli guys. Meron akong binili. O, diba parang chop suey na din. At itong celery guys, ito guys, ayan, sayang yan. Itapon lang. At saka itong Baguio sili. Ang dami pa guys, oh. At lagyan ko guys ng repolyo dahil meron naman akong repolyo dyan. At luto na to guys.
Mas gusto ko yung half cook, guys. Saka itong baby carrots na ito. Dati na siyang ano, pinakuluan. Ayan, guys, may ulam na ako, guys, ng ilang araw. Mahal pa naman ang gulay sa Pinas. Lalo ang broccoli at saka ang coli. Sus, super mahal. Ayan, guys, ito na yan, guys.